Ito rin po ang nakikinikinita ng marami nating kababayan na mukhang takot talaga itong mga Duterte. Una nilang kinatatakutan ay yung paglabas at pagsambulat sa sambayanang Pilipino na marami silang nakulimbat kung sa anumang paraan lahat yan ay illegal. Maraming nakulimbat. Maraming ninakaw. Joint account sa kung saan saang panig ng bansa, saan saang lupalop ng mundo may mga accounts daw itong mga ito ayon kay former Senator Antonio Trillanes. Pangalawa, takot itong mga ito. Siguradong takot dahil lamang man sa numero itong si Sara Duterte sa Senado. Pero siguradong mas lamang ngayon sa mga kababayan natin yung nag-iisip ng matino at matuwid. At alam nila kung ano yung tama. Alam nila kung ano yung mga kawalang hiyaan ng mga Duterte. Sasambulat lahat yan. At ulitin ko lang ha, takot na takot yung mga yan na dumating sa punto na magkaroon ng people power para etong mga ito ay patalsikin. Usapin din po ngayon yung napakaraming lawyers nga natong si Sara Duterte na mukhang takot talaga. Mukhang kailangan niya talaga ng mga magagaling na lawyers para depensahan ang kanyang sarili. Ito yung lesson dito eh. Tignan nyo, ganun din naman eh. Kung limpak-limpak ang nakulimbat nyo, mauubos at mauubos yan. Dahil darating sa punto na kailangan nyo ang ipagtanggol ang sarili nyo para kayo ay maligtas sa kakaharapin nyong hustisya at kaso. O ayan, malala, matindi ngayon ang gastos. Hindi mo daw maisip. Ang tanong ng maraming netizen, saan daw kumukuha ng pambayad sa mga abogado etong mga Duterte dahil milyon-milyon ang kanilang ginagastos ngayon pa lang.